Taurus, natagpuan ka ng mensaheng ito sa isang napakadalang dahilan. Dumaan ka sa mga bagyo, naranasan mo ang mga pagkadismaya, at ilang ulit mong tinanong ang iyong sarili, bakit nangyari ito sa akin? Pero paano kung ang sagot ay hindi sakit kundi pagbabago? Tahimik na inihahanda ng uniberso ang isang makapangyarihang bagay para sa iyo, isang bagay na magpapaliwanag kung bakit kailangang pagdaanan mo ang bawat luha, bawat paghihintay, at bawat pusong nabasag. Hindi ito basta-basta pagbasa lamang, ito ang mensaheng matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Manatili hanggang sa huli, dahil ang matutuklasan mo ngayong gabi ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong buong buhay. Taurus, huminga ka ng malalim. Nakita ng uniberso ang tahimik mong mga laban, ang mga gabing patuloy kang ngumingiti kahit basag na ang puso mo, at ang mga sandaling tinanong mo kung nakalimutan na ba ng tadhana ang iyong pangalan. Pero ang totoo, wala ni isa sa mga yon ang aksidente. Bawat paghihintay, bawat pintuang nagsara, bawat pamamaalam, lahat ay bahagi ng banal na plano na magdadala sa iyo sa lugar na nakalaan talaga para sa iyo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag tila mabigat ang buhay, iyon ay tanda na hinuhubog ang iyong kaluluwa para sa mas dakilang layunin. Ang mga ninuno ay bumubulong sa hangin, ang kandila'y kumikislap na may kahulugan, at ang iyong mga panaginip ay nagdadala ng mga mensahe ng pag-asa. Ngayong gabi, bubuksan natin ang tabing ng tadhana at ilalantad ang katotohanan sa likod ng lahat ng nangyayari. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa paghuhula ng hinaharap, kundi sa pag-unawa sa layunin ng iyong nakaraan. Magtiwala ka, dahil ang susunod na yugto ng iyong buhay ay magdadala ng kapayapaan na matagal mo nang hinahanap. Emosyonal na pagdiskubre. Taurus, matagal mo nang taglay ang isang uri ng lakas na tahimik at hindi mo pa lubos na nakikilala. Natutunan mong ngumiti kahit nagkakagulo ang lahat, magpatuloy kahit hindi mo alam kung saan ka patungo, at magbigay kahit tila ubos na ang laman ng puso mo. Sa kaloob-looban mo, matagal mo nang tinatanong ang parehong tanong, bakit ako lagi ang nasasaktan, gayong ang gusto ko lang naman ay magmahal at magmalasakit? Narinig ng uniberso ang tanong na yan, Taurus. At ngayong gabi, handa na itong sagutin. Lahat ng pinagdaanan mo, mga pagtataksil, mahabang paghihintay, mga pangarap na tila lumipad palayo, hindi iyon mga parusa. Mga aral iyon na isinulat ng mga bituin upang ihanda ang iyong kaluluwa sa tamang pagkakahanay. Tahimik na nagbabago ang enerhiya sa paligid mo, ginagabayan kang bitawan ang mga bagay na hindi kailanman para sa iyo at buksan ang puwang para sa mga biyayang matagal nang naghihintay pumasok sa iyong buhay. Sa tradisyong Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, kapag mabigat ang pakiramdam, may gustong sabihin ang langit. Ang bigat na iyon ay hindi kahinaan, ito ay tanda na hinuhubog ng banal na panahon ang iyong espiritu.
Nasa tinatawag ng ating mga ninuno na panahon ng katahimikan ka, panahong tila walang gumagalaw, ngunit sa ilalim ng katahimikan, sama-samang gumagalaw ang Diyos at ang uniberso upang muling buuin ang iyong landas. May mga sandaling gusto mo nang sumuko, noong akala mo na bigo na ang pag-ibig, noong biglang naglaho ang mga pagkakataon, noong tila walang sagot ang iyong mga dasal. Nakita mong umaabante ang iba habang ikaw ay nananatiling nakapirme. Pero Taurus, ang totoo, hindi ka naiwan. Ikaw ay pinanghahawakan. Ikaw ay pinipigilan ng langit hanggang sa dumating ang tamang oras na magtagpo muli ang iyong kaluluwa at kapalaran. Ang mga taong umalis, ang mga pagkakataong lumipas, at ang mga luhang pinahid mong mag-isa, lahat ng iyon ay bahagi ng isang sagradong pattern. Ang uniberso ay hindi sumisira ng walang dahilan, inaalis lamang nito ang mga humahadlang sa iyong paglago. Sa bawat pusong nabasag, may nakatagong proteksyon. Sa bawat pagtatapos, may tahimik na simula na naghihintay bumangon. At ngayon, pumapasok ka sa tinatawag ng mga espiritual na gabay na siklo ng pag-unawa. Ito ang sandali kung kailan nagsisimula ng magkaanyo ang lahat, kung kailan nakikita mo na bawat piraso ng sakit ay nagtatayo ng tulay papunta sa kapayapaan. Parang dagat matapos ang bagyo, humupa na ang mga alon, at sa wakas, makikita mo na ang malinaw na refleksyon ng iyong sarili, mas matalino, mas matatag, at mas konektado sa iyong banal na pagkatao. Mapapansin mong dumarating ang mga palatandaan. Kandilang kumikislap kahit walang hangin. Panaginip na paulit-ulit, may pamilyar na mukha o lugar. Simoy ng hangin na tila may bulong mula sa isang nilalang na wala na. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga patunay na narinig ng langit ang iyong mga dasal at paparating na ang tugon. Taurus, hindi naging madali ang iyong paglalakbay dahil taglay mo ang sinaunang karunungan ng kaluluwa. Ikaw ay taong maramdamin, tapat magmahal, at tao sa mga pangarap, at ang ganitong enerhiya ay umaakit hindi lamang ng liwanag, kundi pati ng mga pagsubok. Pero ngayon, tapos na ang mga pagsubok na iyon. Ang uniberso ay lumilipat mula sa pagsubok ng iyong pananampalataya tungo sa gantimpala ng iyong katatagan. Ginagabayan kang magpatawad, hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil karapat-dapat kang magkaroon ng kapayapaan. Inaanyayahan kang magtiwala na sa wakas, ipapakita sa iyo ng panahon kung bakit kailangang mangyari ang lahat ng ito. Ipinagmamalaki ka ng mga ninuno mo. Nakikita ng Maykapal ang iyong katatagan. At sa lalong madaling panahon, makikita mo rin kung paano ang bawat dasal na tila hindi sinagot ay isa palang paglilihis ng landas patungo sa mas totoo at mas banal na kapalaran. Ito ang iyong emosyonal na muling pagsilang, Taurus. Mula sa sandaling ito, ang mga luha mo ay magdidilig sa mga binhi ng iyong mga biyaya.
Ang sakit na iyong nalampasan ay nagiging karunungan, at ang karunungang iyon ang magbubukas ng mga pintong akala mo'y tuluyan ng nagsara. Sa sagradong sandaling ito, bulongin mo ng marahan. Nauunawaan ko na ngayon. Ang aking sakit ay may dahilan, at ang aking landas ay may kahulugan. Spiritual na pahayag Taurus, ngayong lumambot na ang iyong puso upang maunawaan, handa na ang uniberso na ihayag ang matagal na nitong inihahanda para sa iyo. Lahat ng gumuho ay hindi kailanman nilayon para sirain ka. Nilayon iyon upang ilihis ka, papunta sa bersyon ng iyong sarili na kayang tanggapin ang mga biyayang nakasulat na sa iyong mga bituin. Taurus, matagal nang itinakda ng iyong kaluluwa ang katatagan, kapayapaan, at kasaganaan. Ngunit minsan, kailangan ng uniberso na alisin ang mga bagay na maingay at pansamantala upang marinig mo ang mga bagay na walang hanggan. May mga panahong pilit mong kinokontrol ang lahat, pinipigilan ang mga taong unti-unting lumalayo, pilit hinahawakan ang mga sitwasyong hindi naman para sa'yo. Ngunit sa bawat pagkakataong may dumulas sa iyong mga kamay, iyon ay paraan ng langit upang sabihin, hayaan mo, ako na ang magdadala nito para sa'yo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang nagbago ang ihip ng hangin o kumikislap ang kandila ng walang dahilan, sinasabing may mga espiritung malapit, gumagabay, nagbababala, o nagbibigay ginhawa. Hindi ito basta mga senyales lamang. Ito ay mga banal na paalala na hindi kailanman nag-iisa ang iyong paglalakbay. Mas maraming beses ka nang nailigtas kaysa sa iyong nalalaman. Ang trabahong naantala, ang relasyon na nawala, ang pagkakataong naglaho, lahat iyon ay mga palikong daan upang ilayo ka sa mga landas na maaaring magdilim ng iyong liwanag. Gumagana ang uniberso tulad ng dagat, payapa sa ibabaw, ngunit makapangyarihang kumikilos sa ilalim. Noon, hindi mo ito makita dahil ikaw ay nasa gitna ng bagyo. Ngunit ngayon, humuhupa na ang alon. At sa katahimikang iyon, makikita mo na ang matagal nang naghihintay sa baybayin, kaliwanagan. Ito ang pahayag, Taurus. Hindi ka pinarurusahan. Ika'y inihahanda. Bawat pusong nabasag ay paglilinis ng iyong kaluluwa mula sa takot. Bawat paghihintay ay pag-aayon sa banal na oras. Bawat hindi ay proteksyon para sa iyong kapayapaan. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay pagkamulat, iyong sandali kung kailan mapapahinto ka at mapapabulong, ngayon ko na naiintindihan. Balikan mo ang mga nakaraang buwan, ilang beses mo bang naramdaman na parang inuulit ng buhay ang parehong aral? Parehong uri ng tao, parehong emosyon, parehong pakiramdam ng paghihintay. Dahil hindi ka dadalhin ng uniberso sa susunod na yugto hangga't hindi mo natututunang lisanin ang pattern na pumipigil sa'yo. Itinakda na matutunan mong makita ang halaga mo sa mga hindi nagtagumpay at matuklasan ang iyong lakas sa gitna ng katahimikan.
Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag ito ng ating mga ninuno na pagsubok ng kaluluwa. Panahong tila mabigat ang lahat, hindi dahil pinarurusahan ka, kundi dahil binabago ka. Tulad ng ginto na dinadalisay sa apoy, ikaw ay dumaan sa init ng karanasan, at dahil doon, ang susunod na kabanata ng iyong tadhana ay mas magliliwanag, sapagkat nalampasan mo na ang proseso ng pagdalisay. Ngayon, Taurus, pumapasok ka sa tinatawag ng mga mistiko na panahon ng banal na pagbabalik, ang sandaling ang mga nawala ay muling bumabalik, ngunit sa mas dalisay at bagong anyo. Maaaring ito ay isang tao, isang pangarap, o isang matagal mong hinihintay na pagkakataon. Ngunit ito ay magbabalik lamang kapag handa na ang iyong enerhiya, kapag natutunan mo nang magtiwala na ang mga umaalis ay hindi katapusan, kundi simula ng kung ano talaga ang nakalaan sa'yo. Ipinakita rin ng universo sa iyo ang dalawang makapangyarihang simbolo, ang bukas na pinto at ang liyab ng kandila. Ang bukas na pinto ay sumasagisag sa kalayaan mula sa nakaraan, ang apoy ng kandila ay sagisag ng iyong panloob na liwanag na hindi kailanman namatay kahit sa kadiliman. Ang mga simbolong ito ay banal na paanyaya upang pumasok sa kaliwanagan. Isang espiritual na gawain para sa Taurus. Ngayong gabi, kung maaari, sindihan mo ang isang puting kandila. Umupo sa harap nito ng tahimik. Panoorin kung paano sumasayaw ang apoy. Sa bawat paghinga, isipin mong natutunaw sa liwanag ang lahat ng iyong mga alalahanin. Marahang bigkasin ang mga salitang ito. Binitiwan ko na ang hindi ko kayang baguhin. Tiwala ako sa landas na inilalatag sa akin. Pagkatapos, ipikit mo ang iyong mga mata at isipin ang isang pinto na bumubukas sa iyong isipan. Sa kabila ng pintong iyon ay ang kapayapaan, gintong liwanag na naghihintay upang yakapin ka. Iyan ang enerhiya ng pag-unawa, Taurus. Iyan ang patunay ng universo na ang bawat dasal na tila walang sagot ay isa palang proteksyong nakatago. May isa pang mensaheng gustong iparating ng langit, may isang kaluluwang konektado sa iyong nakaraan ang madalas na naiisip ka. Lumilitaw sila sa iyong mga panaginip, sa mga awitin, o sa mga alaala na bigla na lang bumabalik. Ang koneksyong iyon ay hindi nawala, nagbabago ito. Tulad mo, sila rin ay ginigising ng parehong enerhiyang kosmiko na gumagabay sa iyo ngayon. Ngunit narito ang pagkakaiba, hindi ka na naghihintay, ikaw ay umaangat. Malinaw ang mensahe ng langit sa iyo. Manahimik ka. Ang katotohanan ay unti-unti nang lumilitaw. Hindi mo kailangang habulin ang nakalaan para sa iyo, ito mismo ang hahanap sa iyo kapag tahimik na ang iyong puso upang makilala ito. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may ibong umaawit sa gabi o may paruparong dumapo sa iyong tahanan, sinasabing bumibisita ang mga espiritu o ninuno, hindi upang takutin, kundi upang pagpalain. Kaya kung mapansin mo ang mga senyales na ito sa mga darating na araw, alalahanin, kasama mo ang iyong mga ninuno, marahang bumubulong. Anak, tapos na ang paghihirap mo. Panahon na ng liwanag.
Kaya ngayon, Taurus, huminga ka ng malalim. Matagal mo nang pasan ang bigat ng nakaraan. Ibinibigay na ngayon ng uniberso sa iyo ang mga susi ng kapayapaan, ng pag-unawa, pagpapatawad, at banal na karunungan. Sa susunod na bahagi ng pagbasa, tatalakayin natin kung paano mo maisasabuhay ang pahayag na ito sa manifestation at gabay, kung saan matututunan mo ang mga ritual at paninindigan na magtutulak sa iyo upang lubos na makaayon sa iyong tadhana at maanyayahan ang mga biyayang para lamang sa iyo. Tapos na ang bagyo. Muling nagkakahanay ang mga bituin. At sa lalong madaling panahon, mauunawaan mo, lahat ng nangyari ay may dahilan. Manifestation at gabay Taurus, tinahak mo na ang unos, niyakap ang mga aral, at sa wakas, natanggap mo na ang katotohanan. Ngayon, nais ng uniberso na lumipat ka mula sa pag-unawa tungo sa pagpapakita o manifestation. Ang bahaging ito ng iyong paglalakbay ay tungkol sa pagbawi ng iyong kapangyarihan, yung tahimik ngunit maliwanag na uri. Taurus, ang lakas mo ay laging nakaugat sa iyong kakayahang magtiis. Ngunit ngayon, ang pagtitiis ay nagiging paglikha. Ang pusong minsang nasaktan ay siya ngayong pusong akit ng mga himala. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, may kasabihang, kung ano ang laman ng puso, siya ang humihila ng kapalaran. Iyan ang lihim ng manifestation, sumusunod ang enerhiya sa damdamin. Sa sandaling palayain mo ang takot at punuin ng kapayapaan ang iyong puso, sisimulang hanapin ka ng mga biyaya. Kaya simulan natin, Taurus. Ito ang iyong panahon ng manifestation sa pamamagitan ng pananampalataya, ritual, at intensyon, tatlong banal na kasangkapan na ipinagkaloob mismo ng uniberso sa iyo. Hakbang isa, ang ritual ng paglilinis, pagpapalaya ng kaluluwa. Bawat Taurus ay may dalang emosyonal na bigat. Palagi kang naging matatag para sa iba, ngayon, oras mo na manggaanan ang sarili mong espiritu. Ngayong gabi, maghanda ng isang mangkok ng tubig, isang kurot ng asin, at isang puting kandila. Ilagay ito sa ibabaw ng mesa kung saan maaari kang umupo ng tahimik. Sindihan ang kandila at pagmasdan ang apoy. Habang kumikislap ito, isipin mong hinihigop nito ang lahat ng iyong pag-aalala, panghihinayang, at takot, sinusunog hanggang maging kapayapaan. Marahang bulongin. Binitiwan ko ang mga bagay na hindi na nagbibigay ng kapayapaan. Pinatatawad ko ang nakaraan. Binubuksan ko ang aking kaluluwa sa banal na liwanag. Pagkatapos, isawsaw ang iyong mga daliri sa tubig na may asin at magwisik ng ilang patak sa paligid ng iyong bahay o sa may bintana. Ang simpleng ritual na ito, na bahagi ng kulturang Pilipino, ay nag-aalis ng negatibong enerhiya at nag-aanyaya ng mga bagong biyaya. Tandaan, Taurus, ang asin ay sagisag ng kadalisayan, at ang tubig ay sagisag ng pag-agos ng damdamin. Kapag pinagsama, nililinis nila ang iyong daan at inihahanda ang iyong espiritu upang tumanggap. Hakbang dalawa, ang kandila ng kaliwanagan, ilaw ng kapayapaan. Bawat gabi, maglaan ng tahimik na sandali upang sindihan ang isang maliit na kandila.
Bago ito sindihan, hawakan mo muna at marahang banggitin ang iyong buong pangalan. Iyan ang koneksyon ng iyong kaluluwa sa apoy. Habang ito'y nasusunog, sabihin mo, "Kung para sa akin, manatili. Kung hindi, lumisan ng may kapayapaan." Ang dasal na ito ay nag-aayon ng iyong enerhiya sa banal na panahon. Ipinapahayag nito sa uniberso na mas pinipili mong magtiwala kaysa matakot. Kapag kalmado ang apoy, senyales ito ng bumabalik na balanse. Kapag mabilis ang pagliyab, tanda ito ng patuloy na pagbabago. Alinman sa dalawa, gumagalaw ang liwanag para sa'yo. Sa mga susunod na araw, maaari mong mapansin ang mga senyales, di inaasahang kapanatagan, marahang simoy ng hangin, o paulit-ulit na numero tulad ng isa oras labing isa minuto o apat oras apatnapu't apat minuto. Ang mga ito ay kumpirmasyong naririnig ng langit ang iyong mga dasal. Hakbang tatlo, ang batas ng banal na pagpapalitan, bitiwan mo para makuha mo isa sa pinakamalalim mong aral, Taurus, ay ang matutunan kung kailan kailangang bitiwan. Madalas kang kumapit dahil sa pag-ibig, katapatan, o takot sa pagbabago. Ngunit hindi mapupuno ng uniberso ang mga kamay na puno pa ng nakaraan. Isulat sa papel ang mga bagay, alaala, o pangalang patuloy pang nagpapabigat sa'yo. Basahin itong minsan, pasalamatan sila sa aral na ibinigay, at saka ito sunugin, o punitin at ibaon sa lupa o paso. Habang ginagawa ito, sabihin mo, "Pinalaya ko na ito. Magaan na ang aking kaluluwa. Malinaw na ang aking landas." Ang ritual na ito, na kilala sa mga albularyong Pilipino bilang pagsunog ng bigat, ay senyales sa mundo ng espiritu na handa ka nang tumanggap ng mga bagong biyaya. Hakbang apat, ang dasal ng paghilom, dasal ng paghilom, Prayer of Healing. Umupo ng tahimik. Ilagay ang kamay sa iyong dibdib at pumikit. Huminga ng malalim at bigkasin ng malinaw. Lahat ng nangyari ay bahagi ng aking paghubog. Pinatatawad ko. Pinapalaya ko. Nagtitiwala ako. Ginagabayan ako ng uniberso patungo sa kapayapaan, kasaganaan, at pag-ibig. Nakaayon ako sa aking tadhana. Handa ako sa mga himala. Sabihin ang mga salitang ito araw-araw sa loob ng pitong gabi, nakaharap sa silangan, ang direksyon ng mga bagong simula sa paniniwalang Pilipino. Sa ikawalong umaga, mararamdaman mong parang nabunutan ka ng tinik, senyales ng espiritual na paggaan. Hakbang lima, pagkakahanay sa uniberso, gabay ng langit, Heaven's Guidance. Taurus, narito ka na sa yugto kung saan tahimik nang kumikilos ang langit para sa'yo. Hindi mo kailangang habulin, kailangan mo lamang payagan. Mapapansin mong kusa nang dumadaloy ang mga bagay, tamang tao, tamang senyales, tamang pagkakataon. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi nila, kapag para sa'yo, dadating kahit walang balak. Iyan ang hiwaga ng banal na pagkakahanay. Bawat umaga, magpasalamat.
Pasalamatan mo ang uniberso hindi lang sa mga hinihintay mo, kundi sa mga hawak mo na. Ang pasasalamat ay parang magnet, humihila ng biyaya at kapayapaan araw-araw. Taurus, ang iyong manifestation journey ay hindi tungkol sa pagkontrol ng kapalaran, kundi sa pagtitiwala rito. Ang mga aral na iyong pinagdaanan ay hindi parusa, kundi paghahanda. Bawat pagsubok ay nag-ukit ng karunungan sa iyong kaluluwa, at ang karunungang iyon ang iyong pinakamalaking lakas. Mula sa araw na ito, kausapin mo ang sarili mo ng may kabaitan. Basbasan mo ang iyong landas tuwing umaga. Dalhin mo ang pananampalataya na parang lihim na apoy sa iyong puso. At kapag muling dumalaw ang takot, alalahanin mong nalampasan mo na ang pinakamasakit mong mga araw. Hindi ka na ang dating taong nagdududa sa sarili. Ikaw ngayon ay isang kaluluwang muling isinilang, handang umunawa, handang tumanggap, handang magningning. Taurus, huminga ka ng malalim. Tapos na ang pinakamahirap na bahagi ng iyong paglalakbay. Ang dating tila kaguluhan ay unti-unti nang nagiging banal na kaayusan. Lahat ng nakalito sa'yo, nakasakit sa'yo, o nagpabagsak sa'yo ay bahagi pala ng pag-aayos ng uniberso upang ihatid ka sa sandaling ito, ang sandali ng pagkamulat. Hindi ka kailanman iniwan ng uniberso, Taurus. Lagi itong nasa iyong tabi, kahit sa katahimikan. Noong mga gabing umiiyak ka, akala mo walang nakaririnig, ngunit narinig ka ng langit. Noong humiling ka ng senyales, ang kumikislap na kandila, ang marahang simoy ng hangin, o ang biglang kapanatagan na hindi mo maipaliwanag, iyon mismo ang sagot. Matagal ka nang binubulungan ng langit, manahimik ka, anak, ginagabayan ka. Ngayon, nauunawaan mo na kung bakit kailangang mangyari ang lahat. Hindi ka nawalan, inihahanda ka lamang. Hindi ka nahuli, binabalance ka sa tamang panahon. Ang bawat taong umalis ay nagbigay daan sa mas angkop na kaluluwa para sa'yo. Ang bawat pagtatapos ay naglinis ng daan upang dumating ang iyong mga biyaya ng walang sagabal. Sa paniniwalang Pilipino, kapag sumisikat ang araw matapos ang mahabang bagyo, hindi lang ito liwanag na bumabalik, ito ay mensahe ng langit na nagsasabing, nalampasan mo na. Iyan ang sandali mo ngayon, Taurus, ang iyong espiritual na bukang liwayway. Dumaan ka sa apoy at lumabas na dalisay, tangan ang karunungang hindi lang gagabay sa'yo, kundi pati sa mga taong makakasalubong mo. Maaaring maramdaman mo pa rin minsan ang mga bakas ng nakaraan, mga etyo ng sakit, mga pangalan sa panaginip, mga damdaming bumabalik paminsan-minsan. Ayos lang iyon. Ang paggaling ay hindi nangangahulugang paglimot, kundi pag-alala na may kapayapaan. Gaya ng sabi ng ating mga ninuno, ang sugat na tinanggap mo ay siyang magtuturo kung saan mo makikita ang liwanag. Ngayon na nauunawaan mo na, inaanyayahan ka ng uniberso na mamuhay ng iba, may kababaang loob, pasasalamat, at walang takot.
Mula sa araw na ito, maglakad ka ng taas noo, dala ang tiwalang walang nasayang sa iyong buhay, hindi ang mga luha, hindi ang mga paghihintay. Bawat sandali ay hakbang papunta sa kapayapaan. Bukas, paggising mo, sindihan mo muli ang isang maliit na kandila, hindi para humiling, kundi para magpasalamat. Bulongin mo. Salamat, Uniberso. Nakikita ko na. Nauunawaan ko na. Handa na ako sa aking mga biyaya. Hayaan mong magliyab ito ng ilang minuto bilang sagisag ng iyong pananampalataya. Damhin ang katahimikan sa paligid, tulad ng kapayapaan pagkatapos ng ulan. Iyan ang enerhiya ng banal na pag-unawa, banayad, dalisay, at walang hanggan. Taurus, hindi rito nagtatapos ang iyong kwento. Ito ang simula ng panibagong kabanata, puno ng balanse, pag-ibig, at mga tahimik na himala. Ang bigat na minsang dala mo ay nagiging layunin, at ang mga kasagutang dati mong hinabol ay kusa ng dumadaloy patungo sa iyo. Kapag muli kang nagduda, balikan mo ang katotohanang ito. Ikaw ay pinoprotektahan. Ikaw ay ginagabayan. Nasa tamang lugar ka. Bago ka matulog ngayong gabi, bulongin mo ng tatlong beses ang iyong pangalan at sabihin, "Tiwala ako sa aking paglalakbay. Pinatatawad ko ang aking nakaraan. Binubuksan ko ang aking puso sa kapayapaan." Pagkatapos, ipikit mo ang iyong mga mata at isipin ang gintong liwanag na bumabalot sa iyo, mainit, ligtas, at payapa. Iyan ang yakap ng uniberso, paalala na ikaw ay minamahal ng walang hanggan. Narating mo na ang pag-unawa, Taurus. Nabuksan na ang hiwaga. Natapos na ang aral. Kaya ngayon, humakbang ka ng may kapayapaan sa kaluluwa at liwanag sa puso, sapagkat ang pinakamagandang bahagi ng iyong tadhana ay ngayon palang nagsisimula.